Ikaw ba, kapag naghihiwa ng sibuyas, umiiyak ka rin ba kahit isang piraso lang? Oo, ikaw nga. Kasi sa videong ito, magbibigay ako ng tips para hindi na kayo mahirapan sa paghihiwa ng sibuyas. Ganito lang ang gagawin nyo. Kumuha lang kayo ng plastic wrap, yung inilalagay nyo sa inyong mga food kapag isisave nyo ito sa rep. Ayan, at kumuha na nga ako. Ganyan lang kaliit. At saktong-sakto lang yan sa aking mata. Kapag ginawa mo ang aking videong ito at inaktual mo sa iyong paghihiwa ng sibuyas, wala na. Hindi, hindi ka naiiyak. At yan na, at atin ang ilalagay sa ating mga mata at para makapagsimula na tayong maghiwa ng sibuyas. At balatan natin ang ating sibuyas. Ayan, at atin ang sisimulang hiwain. Makikita nyo, sobrang easy. Easy-easy lang ang maghiwa. Kahit isang kilo pa yung hiwain mo, ga- gawin mo tong ginawa ko at hinding-hindi ka iiyak. Super legit ito guys, kaya gawin mo na rin ito kapag maghihiwa ka ng sibuyas. Paki-comment mo naman kung saan kang bansa ngayon o lugar kung nasaan ka man ngayon para alam ko naman kung saan nakaabot itong video ko. At yan, nakaisang sibuyas na tayo at nachop-chop na natin. Pero makikita nyo, wala nang iyakan. At hindi na ako umiyak. O diba? Super legit, no crying. Ayos, one hundred percent legit. Ayan, maraming salamat po sa inyong lahat. Huwag mong kalimutan i-like, comment, and share itong aking video. And salamat po ng marami. Thanks for watching. Bye!